Hello guys. So, luoy kaayo akong Jackie, guys. Kay ngano man pila na siya kaadlaw nga wala nagkaon. Nagsakit siya, guys, nagsakit. Lain niyang paminaw. Pila na siya kaadlaw, guys, nga walay kaon, guys, bisag unsaon nako ang kuan. Bisag unsaon nako og kining pakaon. Bisag unsay akong ipakaon sa iyaha. Sige na lang siya og kining higda. Unsa kay akong maayong buhaton ani, guys, no, para mukaon ni siya? King, kaon na intawon ga. Kaon taon ga, unsaon nimo pagkaayo ga kung di ka mukaon ga? Hmm? Unsa man ka? Hmm? Unsa man ka, King? Iwang na kay ka, oh. Kuha na kay imong tiyan. Gamay na kaayo. Kaon na ga. Bisag kanang pasudaanon pa nako siya og kining adobong manok, guys, di gid siya mukaon, igo ra niya sa simhuton. Ako pong giablihan og tuna para mukaon siya. Dili gid siya mukaon, guys. Bisag unsaon akong kuan sa iyaha. Bisag unsay akong ipakaon sa iyaha, di gid siya mukaon. Magsige ra siya og kining kuan. Magsige ra siya og kanang katulog, magsige siya higda. King. King, naunsa diay ka ga, nayayay ka ga? Luoy si mama ga. Ga, luoy si mama. Hmm? Luoy si mama ga. Ah, pagpaayo na intawon, King. Nagpromise ba si mama nga inig birthday nimo, handaan ka? King. Nagpromise ba si mama, King? King. King. Nagpromise ba si mama ga inig 1 year nimo ga, handaan ka ni mama ga? Ha? Magpakaayo na ka, King, ha? King. Magpakaayo na ka palangga. Lablabi kay ka ni mama ga. Paayo na ka ha. Para ugma, okay na si Jackie ha. Magpray si mama nga maayo na ka ha. Magpray si mama nga si Jackie maayo na siya. Lord, ayuhan na intawon among Jackie, Lord. Ayuhan na intawon.